Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March twenty-nine, twenty twenty-five. At sa mga subscribers, viewers, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ay mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa March po tayo. Pasensya po sa mga ingay po nating naririnig. Ayan, sa March tayo, tres, twenty-nine sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin. zero plus three is three, two plus nine is eleven, at two plus five is seven. Dito din po sa bandang gitna, three plus eleven is fourteen, at eleven plus seven is eighteen. At ganun din po sa bandang baba, fourteen plus eighteen is thirty-two. Ayan mga idol, ang ating unang numero, meron tayong thirty-two. At yun pong kapares niyang numero, dito naman po natin yan. Ayan, combine lang natin yung tatlong numero natin dito. three plus eleven plus seven is twenty-one. Ayan mga idol. Yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-one, thirty-two. O kaya naman ay thirty-two, twenty-one. Ayan mga idol. At yun, two digits din po sila. Kaya simplify muna natin bago natin sumada para mas marami po tayong mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, sa twenty-one, two plus one is three. At dito sa thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan ang ating susumada, three at five. Unahin natin isumada ang three. <clears throat> Kunin natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin po dyan yung thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede pwede po ang twelve, sumada twelve, one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, at dito naman po sa five, kukunin mo natin itong thirty-two. Ayan mga idol, sumada thirty-two, three plus two is five. Pwede po yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada ngayong March twenty-nine. Ayan, meron tayong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, five, thirty-two, fourteen, at twenty-three. Ayan, pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon. Yan, rumble lang po natin. At sa ating sample, kinuha natin yung uh, fourteen, fourteen at three. Ayan mga idol, fourteen, three, then twelve, twelve and thirty-two, twelve and thirty-two, at five, five and twenty-one. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin. Ayan, mga sample lang po naman yung mga nandito, at kung nagustuhan nyo naman sila, ay pwede, pwede po natin matayaan. Pwede tayong kumuha o magdagdag sa mga naka-circle po natin mga numero dito sa taas. Rumble lang po natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga numerong nagugustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong March twenty-nine, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.